Nagtakod ako mga guys ng RockShox na Lyrik, no? Tapos XT na crankset sa isang bike na Pulsus. Ba, kay ko, inugasan ko muna ito, no? Para naman mamaya presentable sa pagtingnan ba, oh. <laughs> Daw, piyo ba, te? Wala tami mo kay limpyo na, mabayad lang ni saya animal. Hello, magandang hapon sa inyo mga guys, no? Ay pasensya, hapon na naumpisa ng bike ni Idol, oh. Pero sabihin ko sa inyo, nakaraang adlaw pa ito binilin sa akin. Ngayon ko lang inumpisahan kasi nga nagpipila ang aking ubra, te. Way tamay mo kay man. Ah, gwapon tayo mo. <laughs> So bali hindi ko na mga guys na makita sa inyo ang paghukas ko ng mga pisa-pisa, no?
Gago!
Pero ganun pa rin yan, ah. Kung ano magbaklas ko, ganun din yung pagbaklas ko dito, ah. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so natapos ko na hugas-hugasan ang frame set ni Idol. Ay ito na ang mga pisa-pisa niya naman ang nilimpiwan ko. Pero hindi na ako nag-repack dito ng bottom bracket kasi nga bago yung crankset ni Idol ba? XT pa yung itatakod natin mamaya. Agay, kalain. Daw kwarta, animal. So habang nag-uobra ako dyan mga guys, so napansin ninyo bago yung mga biring-biring, oo, pinabayluhan sa akin ni Idol kasi nga daw madugay na ito na ista. Kaya ang ginawa natin, siyempre, abaw, refresh, abaw, refresh. <laughs> Animal.
Gago!
So balik nga ni mga guys, no, ang baha pala ni Idol ay ano, ang harapan ay bulbiring, ang likodan ay silbiring. Yung likodan, apat yung biring-biring niya. Yung tubang ti bulbiring mo, isipon talaga karon kung pilay butang ta eh. <laughs>
Wow!
At ayan na nga ni mga guys, no, naglalagtik na siya. Bali yung ginawa naman natin, ito yung harapan ng inubra ko. Oh, bali bulbiring pa ito. Sabay gulo naman tayo ng axle niya. At syempre, no, natakod na. Aba, balik natin yung rotor disc, no, para naman suwabe ang ating ubra. Yambot na lang gid, ah. At napansin ninyo mga guys, no, nilubad ko kanina ang kanyang gulong-gulong kasi nga daw ay nagkukupos. At ibayluhan ta sa ang interior eh. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ay ito na nga ni mga guys, so balik-balik na tayo dito. Kaliper naman mga guys, no, harap likod. Pinalitan natin yan ng ano, bagong dispad kasi nga meron dala si Idol, oh, baw ka namin si Mano pa, baw branded, animal, kamahal. Ay ambot na lang gid, ah. Balik kakabit ko muna mga guys yung chainring ni Idol, oh, kasi nga nakisiparar ito, ah, nagmula pa siguro to sa ibang lugar. Kaya ang pag-abot sa akin, nasimbol muna natin, no? Tapos lagyan muna natin na papadanlog bago hugutin para hindi naman siya magraragitnit, o diba? Ang galing. At nang matapos na natin mga guys, itakod ang crankset, no? Siyempre, tatakod na rin natin ang kanyang pedal. Pero bago yan, lagyan muna padanlog para magliso tayo. Hindi siya magsasapnot, oh. <laughs> <laughs> Ay, at ito na rin mga guys, oh. Natapos ko na rin itakod ang gold chain niya. Nilagyan ko na rin ng ano, ng oil kasi nga para naman mag-ikot-ikot, hindi magraragusros. At syempre, ito nang inulat ni Idol sa atin, no? Ang baklasin ang kanyang head parts kasi nga daw baka madamo ko. Pero nung nalimpyuhan ko, sabi niya, kunti naman pala. <laughs> Kanami sang akon obra. Ay, ala. So ito na ngani mga guys, oh, tapos na ako dito sa paglimpyo at nalagyan na natin ng papadanlog, no? Ito na, ipapaslak na ni Maninoy ninyo yung kanyang shock na RocksHox Lyric. Syempre, bago yan, lagyan muna ng, alam nyo na, oy, di paglimutan ang palaway-laway ng iba, no?
Gago!
So, bale, hindi na natin mga guys pinutlan ang iyang steerer tube, no? Inangta na lang natin ng spacer, no? Para naman okay na okay na. At ito na, papaslak na natin yung harapang gulong-gulong, no? At syempre, align na lang tayo ng kambya dahil tapos na, maliligayang araw niya. Magbabayad na siya sa akin ng pira. <laughs> Maraming salamat. Bye-bye!